Hello everyone, di ata diri sa payag ni Bata Dodong, guys. Nagduyan-duyan ng mini bibi na hapit naman ko si bibi mo gawas next month.
Mama.
Ayan, pasyal-pasyal tayo dito sa payag ni Bata Dodong. Ayan, super cute yung payag niya, guys, oh. Yung atip niya, guys, is pawod. Ayan. Andun sila kasi doon, guys. Nang tuwa sila dito, nagtanom sila og kalbasa. Kay para kuno ang kalbasa pampalinaw sa mata. <laughs> Para next month na ana sila makuha, guys. Ana sila ma-harvest. So ana guys, luag kay nga rin guys nga tanuman. Luag kay nga tanuman ngadto, guys.
Mama.
So mora na, guys. Mapit na si baby mo gawas. Ayan. Bye-bye.